Pakakainin ko.
Ano yung pagkain na? Dito mo. Nakita mo?
Ayan. Ganyan po ang gusto niya. Parang bata, sinusubuhan.
No!
Ayan, no? Yan po si Summer na maharte.
Wait lang.
Yan na po, sinusubuhan. Tosino. Bagong luto. Kita nyo po. Ganyan ang magpakain. <clears throat> Oh. Parang baby. Bini-baby. <laughs> Wala po tayo magawa. Nag-alaga tayo ng aso eh. Oh. <laughs> Tamad. Pati sa pagkain, kailangan subuhan mo parang batang maliit. <laughs> Oh, yan. Inimay pong maliliit. Ayaw niyang kainin yung buong malaki. Tamad, gumuya. <laughs> Kaya inimay na maliliit para kainin niya. Oh, kagaya nito. Kung di ko sinubuhan, ay, iisnabin niya lang ito. Kahit, kahit tinatikim ko. Ayan. <laughs>
Wala na ako pwede.
Ayan. Konti na lang. Ayaw pa rin, oh. Talagang ano. Gusto niya sinusubo mo ang pagkain. Oh. Masarap ang pagkain niya ngayon, tosino. <laughs> Mamayang tanghali po, paliliguan ko siya. Then matutulog siya. Ang kakainin naman niya mamaya, pagka nagising siya, yung kanyang ausi na binababad ko para matanggal po yung alat. Saka malambot pa, malambot na. Para hindi na siya mahirapan gumuya. Oh, last na lang. <laughs> O, dila-dila na lang, Summer, dila na lang. Huwag mo sabihin kakatamaran mo. Kakatamaran niyo pandila, sabi siguro. Wala na laman. <laughs> Ayun, umalis na. Nilayasan na ako. <laughs> Alam nyo, maganda lang, <clears throat> masarap mag-alaga. <laughs> Masarap mag-alaga. O, nakaraos na siya, no? Perfect score. Galing na kami sa labas. Nag-walking-walking na kami. Nakawiwi na siyang tatlong beses. Wiwi. At nakatay pa siya. Yan. Kaya perfect score ang tawag ko dyan. O, nakakain na siya. Okay. Hanggang dito na lamang ano, ang pag-aalaga ng aso. Tsaga-tsagain nyo lang po. Aso yan eh. Man best friend, kung tawagin. Ayan. <laughs>
They know, right?
Ano po, man best friend. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Ito na. Ayan. Summer. <laughs> Ayan. Papahinga muna siya. Bye-bye!